Hi! Hi, Bestie! Magandang umaga! Ako nga pala si Lily, ang puppet ng N L P. At ngayon, may mga ipapakilala ako sa inyong tao dito sa N L P. Sila ay ang ating mga library interns! Yay!
Hello, kamusta? Ako nga pala si... Ulit. Hello, kumusta? Ako nga pala si Ate Carmela.
And ako naman si Ate Letice.
At galing kami sa Philippine Normal University.
Philippine Normal University,
At ngayon, we are currently intern here in National Library of the Philippines.
Library of the Philippines.
Okay.
<laughs> May unang siya balik ka agad.
Ayan, atin na ngayon kilala ang mga pangalan ng ating mga library interns na na-assign sa children's section dito sa N L P. Ngayon, alamin naman natin kung ano ba ang kanilang natutunan sa children's sections sa N L P. Yay!
Ate Letice, ano yung pinaka nagustuhan mo sa ginawa natin ngayon?
Personally, yung pinaka nagustuhan ko talaga is yung pinagawa sa atin na pag-iisip or paggawa ng paggawa on the spot ng proposed program and title. Since ito din yung pinaka-challenging for me kasi isa talaga to sa weakness ko. And in a way, nakakatulong talaga siya for me sa improvement ko personally and my professional skills kasi nga, nakakatulong to para ma-improve yung weakness ko na yon. So, ayun. So, ikaw naman, Ate Carmela, ano yung natutunan mo na magagamit mo sa professional, sa profession mo or sa real life experience mo?
Sa totoo lang, yung pinaka ah, feeling ko na maa-apply ko sa profession ko or sa ah, in real life ay yung pagiging um, flexible or adaptive. Kasi, 'di ba, first time natin makapunta sa Children's Division at half day lang yon. Pero ang dami agad nating natutunan dahil sa mga shinare na experience ni na sir at ma'am. Tapos, yung magiging flexible kasi parang kailangan talaga rin natin siya as librarian kasi hindi naman natin mapipili kung saan tayo ilalagay ng ah, library na mapupuntahan natin. Pwede tayong mapunta sa technical, pwede tayong mapunta sa service, I mean sa reference service, pero pwede din tayong mapunta yan katulad sa children's division kung saan kailangan natin maging malikhain na ma- ah, kailangan na, mag, na magagamit din natin sa ah, iba't iba outside library.
Tama ka dyan. Galing mo dyan, Ate Carmela. <laughs> For president ka na.
Oh, sige. True. Uy.
I am the one, the way your son don't
Pero ah, dahil ito, ah, last term na natin dito sa ah, pagiging Bliss student after twelve term, di ba? So since ah, we have three, three terms every year, ah, ano yung maiipayo mo sa mga Bliss students natin at sa mga nagbabalak na mag-L I S?
Ako talaga, dalawa lang mabibigay ko <laughs> sa kanilang payo. Kailangan mahaba yung pasensya nila and dapat matyaga sila. Una, pasensya. Lalo na pag napunta kayo sa school library, nako, susubukin talaga yung pasensya nyo ng mga bata. Lalo na kapag makukulit, may ingay, magtatakbuhan sa library. Kailangan mo talagang huminga ng malalim <laughs> kasi hindi mo talaga mapipigilan kasi bata nga. So, kailangan mahabang pasensya kung gusto mo talagang maging librarian. Pangalawa, tiyaga. Kasi sa sobrang daming materials, resources na nasa library, lalo na kung bago ka pa lang sa pinasukan mong library, syempre yung iba doon hindi pa napaprocess, sobrang gulo, hindi mo alam kung ano ba yung nasa system na, ano pa yung bago. So, kailangan tiyagain mo talaga tignan isa-isa. Ayun, tiyaga. Tiyaga at sipag. Ay, tiyaga, sipag, syempre, and pasensya talaga. Ikaw naman, Ate Carmela, anong ma-advise mo sa kanila?
Ako naman, um, kung iniisip nyo na yung pagiging librarian or yung pag-take ng L I S, eh mapupunta lang talaga kayo sa apat na sulok ng ah, aklatan, nagkakamali kayo. Kasi ako, nung una hindi ko rin gusto yung pagiging L I S, mas gusto ko yung ah, nasa production, ganyan. Pero kita mo naman, ngayon, ginagawa natin, di ba? Nag-promote tayo ng library, tapos yung katulad ng pinagawa ni na ma'am kanina, pinag-isip nila tayo ng um, programa. Ayun, na-excite din ako dun sa mga gawain na yun. Tsaka kung tatanungin ako kung ano yung mga kailangan, ah, base sa mga karanasan ko sa pagiging intern sa tatlong library, at uh, pang-apat na pala ngayon na ano na na library na puntahan natin, kailangan talaga nating makisama. Hindi lamang sa mga kliyente ha, kasi akala ko dati kailangan mo lang i-please yung mga client mo kasi sila yung pagseservan mo, pero hindi, kailangan mo ring makisama internally sa library kasi may mga makakasama tayong from different generation na may different beliefs and uh, different values, which uh, kailangan lang naman natin is irespeto yon ganon. At um, makapagtra- makipagtrabaho tayo ng, uh, ng maayos.
Ayun. Ayun. <laughs>
Maraming salamat sa inyong mga ibinahaging kaalaman at karanasan, Ate Carmela at Ate Letice. Nawa, magamit niyo ang inyong mga natutunan at naranasan sa hinaharap upang maging isang mabuting librarian sa hinaharap. Yay! Yun lamang! Maraming salamat sa inyong lahat! Hanggang sa muli! At muli, ako nga pala si Lily, ang puppet ng N L P. Bye! Yay!
Sa mga besties namin dyan,
lagi niyong tatandaan, lagi kayong magdadasal
at magbabasa ng libro dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito! Hanggang sa muli! <laughs> Hanggang sa muli! Hanggang sa muli! Paalam! Be yung heart!